<clears throat> Maayong buntag, Luzon, Visayas ug Mindanao. Ah, perfect intro. <laughs> Tanawag tanawa ninyo pod ninyo ang tikasan og nawong. Plaster kay pating inita natatunga di sa kainitan kay panahon na, mga palangga, sa gahatod kog pasahero dire ay. Naa day ta sa Intramuros day karong adlaw, mga palangga, kay naman na university dire. Naa gyud estudyante, hatod ta. Pila ra man istorya. Pag human diha kay di man ta pwede magdugay diha og tambay, abanti ta mo gawas na punta dire. Ah, di ba? <laughs> Tanawa lang niyo video-video birada diha para na pati pang post sa atong Facebook. Kaya perti gid ni sige. <laughs> Hey! Tuara oh. Nya pila ra ko istorya, pondo ta gamay diha sa Dublin kay maniid-niid dapat kay kabalo ba mga daghan ba mga chicks dire Dublin. <laughs> Pasilong, pasiplat-siplat, gilid to gilid, ana tirada diha side by side na. Mataod-taod na po diha, pag makuha tag pasahero, ah, Diyos, pila ra ko istorya, <laughs> mga palangga. <laughs> Tuwara, oh, gihayon na silip-silip. Pag abot dito, mga palangga, may padaplin ta, nakakuha na po ko pasahero padlong na po sa may Malate, Roxas Boulevard, oh, Bangko Sentral, mga palangga, tan-awan ninyo kumain na, Bangko Sentral dito sa may Roxas Boulevard. Nakatabang man gud ni na may police station dito sa may gilid yung mga palangga. Yan ay kahoy, kita niyo na yung mga dahon-dahon sa taas, mga palangga, di ba? <laughs> Nakasilong ko niya, nataod-taod nakakuha na po kong pasahero diha, mga palangga. Dito akong pasahero, itutok ng kamera. <laughs> Pila ra istorya kay diha mosuot sa akong mga <clears throat> kasuotan na to kay inig hunog gyud ako, mga palangga, basta na kahoy, matik gyud na hubo gyud tag sanina kay pertig yung inita, murtulo gud ang singot sa tong ilok. <laughs> Nya di ta kapang tawas-tawas, mga palangga, <laughs> manimaho kita dayong anghoy. <laughs> Tuara. Suot es dodong patikol oh, perti <laughs> tikol tikasan tignaw. Tuara, tuara ready na kaya kay dool ta Bangko Sentral. Ta bunit ta dayon ta. <laughs> Ala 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 ala. Tuara suot sa helmet, ala ready na kayo. Ala ala ala. Tuara, atong kwaon na tong pasahero. Ah, pila ra ko'y istorya, mga palangga. Naabot na po ko gikan Roxas Boulevard, naabot na po ko sa Malacañang sa sulod. <laughs> Kidre ko, mga palangga, nag-drop og pasahero. Ah, gikag Malate, mga palangga, og pasahero, naabot na po ko diri. Muntik, kalagan gyud kaayo. Tanang init sa Manila, mga palangga, wa agi takas sa mga palangga. Halos amo ginatanan mga rider tara. Simbahan na diri sulod sa Malacañang, mga palangga. Katoliko ni siya, judicial ba ni siya nga kan? Bahala mo basta judicial na siya. Diha na siya nga kuan, mga palangga. Taod-taod kay naa po ko'y pasahero diha, ga video-video sa ko samtang kapaabot ko diha, mga palangga. Ana ra tirada diha. Pag wala pang pasahero, video-video pud ta para na pang post. <laughs> Nako, babae na akong pasahero, mga palangga. Kay dugay-dugay mo sa magawa sana dugay-dugay gyud ko video-video dire para pod kahit papaano pod di pod mo mabitin maglantaw sa akong mga video ba. Nga bisag-bisan asa na nagkayamukat na akong video, pero kitaan pod ninyo ang mga plastada na Malacañang na, mga palangga, pag modiretso ka dito. Oh, kani ang tikasan na paglawog. Ay, totoo kailangan. Ay, Jesus! Tinan po niya gaba. <laughs> Tuara, tirada na to diya. Sus, pagkanaw nga. Di gid ka kumpiyansaan. Ug mo diretso ka dito, mga palangga, di na kay ka basta-basta makasulod diha wala kay mga importante diha og di ka visitor siguro kay higpit na ta dito. Kay diha na mga marines na diha ang mga nagbantay. Ah, di ba kabalo na mo? Direta din ta magdugay. Uy, sus, perti gid yung pagka. <laughs>